Itanong ko lang kay Attorney Talaw, halimbawa nagpadala nga siya ng demand letter dun sa huling address na alam niya. Paano po kung hindi pa rin niya tinanggap yung demand letter, okay na po ba na magsampa na siya ng kahit na walang demand letter na pinasa o pinadala, ay magsampa na siya ng kaso sa small claims, Attorney Talaw?
Ang ordinarily kasi ano, nire-require ng small claims yung demand letter. Pero meron tayong exception diyan kasi meron pong jurisprudence, ano, merong desisyon na ibinaba ang Korte Suprema na yung delay doon sa payment or diyan kasi mag-start yung obligasyon na magbayad eh. It's either upon the receipt of the upon the lapse, ano, of the deadline in the demand letter or extrajudicial demand or through judicial demand. Ano, so ibig sabihin nun, kahit hindi niya matanggap yung demand letter, yung the mere fact, ano, na nagsampa po kayo ng kaso sa husgado, ibig sabihin nun, that can be considered judicial demand. Ano, compliance na din po yan yung requirement ng prior demand bago makapagsampa ng kaso.